Ayan po siya. Oh. Ayan po. Ayan po, harap sa akin. Oh. May asawa po. Ayan, asawa niya, ayun, sa ilalim. Ayan po. Ayan oh, yung bunganga ng asawa niya. Ito. Ayan, ito yung lalaki. Tutulak ko lang siya. Baka masakit mo. Inabot. <laughs> Inabot.
Babaw ah.
Babaw, babaw na.
Tara. Yeah. Tara, mababaw.
Ayun po, dito na po tayo sa area.
Patuod lang!
Kasi kung doon tayo iikot pa sa kabila, talagang mahihirapan po yung ating mga bisita. Kaya dito na po tayo sa shortcut. May bisita po tayo sa Koreano po. Ito po. Koreano. Ayan po.
Ano po guys?
Ayan.
Marami ka na. Sa paa. Hello guys, welcome to my pala.
Susubukan niya raw, susubukan niya raw po na makakita ng alimango sa yung ginagawa natin.
Welcome to my life.
Sana po makatagpo tayo. Siyempre po, maraming maraming salamat sa Panginoon at siya na po ang bahalang mag-guide sa atin. Sana po bigyan tayo ng alimango. Kung ano po ang mayroon dyan, siya na po ang bahala sa atin. Maraming maraming salamat po. God bless. Hindi walang medyas yan. Sana lang siya. Diyan tayo pala ano. Diyan tayo ta.
Dito kami lang, di ba?
Oo nga. Kailangan kasi din tayo. Doon rin tayo makuha ng kapis. Damihan natin. Tara po.
Kinain natin. Doon ano, yung nakalagay kanina. Oo, doon, doon, wala doon. Ano ba, wala ka? Ayun, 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 ayun. Maliit lang. Ayun, nakalakad. Kulay blue.
Yo, makapagpahinga natin sa kubo, pwede na magpahinga.
Ah, bobo. Diyos ko, Lord.
Sir, diretso lang, para medyo malambot, diretso lang.
Sabi ka.
Dito, yan.
Malalim kasi na.
Malalim kasi yun eh, mataas na yun.
Yan.
Mongoloid ni. Laban na ba? Malit, malit.
No, tapon na. Lagay na doon.
Yan.
Eh, ya, uli.
Pagod.
Lagay mo na, pakuha mo na to.
Ngayon po nakakita tayo ng isang alimango. Si Sir ang pakuhain natin.
O yan, ito.
Tara po.
Oh, mga.
Ito, kukuha, lagot na ngayon.
Okay lang, okay lang. Mataba to.
Ito po sir, oh. Alimango sir, oh. Ito alimango.
Ha? Buhay.
Ito, doon nakarap yan, doon nakarap. Yan po, doon nakarap. Yan, ito. Doon nakarap. Sige, kayo sir, magkano sir? Ipuin nyo sir.
Uy, lang.
Hindi ako marunong.
Sige, sige, dito lang sir, sa likod, sa likod lang. Sa likod lang, hindi magano.
Lang, ito, lang. Hawa.
Yan.
Touch mo lang, touch mo lang, touch.
O yan. Pangatin mo lang yung sipi, ang kanyang ipit.
Eh, hindi.
Yan, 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 yan.
Wah, malaki na, malaki na. Hindi, hindi, sa'yo na lang.
Touch lang, oh.
<laughs>
Malaki na. Oh. Oh, malaki oh. Putol yung kamay.
Ako kuha mo, oh, ako.
Wah, wah, oh.
Hindi, ako, oh, hawa, alalay kita, oh. Oh, oh, there, oh.
Yan kuha, yan.
Dili, oh, ha.
Tapos?
Yan, yan, yan.
Tulak mo lang isang daliri ito, ito yung harapan. Yan, yan.
Yan, yan.
Yan, sige, angat mo lang, angat.
Sige.
Yan.
Yan. Sige. Sige, sige, sige.
Oh, siya sa lupa.
Sige, sige, sige. Angat mo, angat mo.
Sige, itaas mo.
Oh, yan, oh.
Ah, ang laki. <laughs> Wow, hello.
Ah!
Ay, salamat.
Puti.
Oh, malaki.
Ah, lagay doon. Put mo. Oh, put mo yan. Saan mo yan?
Ayun, sa lagayan. Ito, dito sa lagayan kuya mo para ano, makita.
Kuya! Ito, dito!
Oh, nakawin na si Brian.
Bagi siya, patay ata. Malapit na.
Hindi, mabigat ang putik.
Buhay yan. Bugat puti ko.
Putik ko.
Ano laki?
Hanap pa po tayo.
Oh, lalaki.
Hanap pa tayo, hanap pa.
Sige, sige, sige.
Malagay ko na itong ano to. Doon.
Uy!
Dala mo kuya. Ngawit na ngawit na si Brian, oh.
Oh, buhay oh.
Ano yun, oyster?
Oh, patay na siya. Hindi kapis.
Kuya, mag-ingat ka dyan. May alimango dyan hinagis si Papa. Ha? May alimango hinagis dyan si Papa.
Laki oh.
Oh, sa labas. Laki.
Ha?
Ha, limang maliit.
Wala na, tapon ko.
Okay.
Oh, malaki lang. Tatali mo ito, may talian dyan ha.
Nakuha po tayong dalawang limango. Si Sir, andun po sa taas ng kubo. Kasi talagang akala niya kasi yung ating ginagawa dito, napakadali. Ngayon, nasubukan niya po. Talaga namang, talagang tinawag niya na hindi dapat tinawag. <laughs> Tidala po natin to, yung alimango na to. Tapos yung isa, may nakuha si Jojo.
Doon yung isa.
Naghiwalay kami para madali kasi makarami. Kasi bago magdilim ito, kailangan maikot namin ang buong area kasi abutin tayo ng dilim. Dadalhin ko lang po doon. Sakit ah. Inabot. <laughs> Inabot po. Kinurot niya dito oh. Kinurot. Di bali po. Ngayon talaga. Sabik yung alimango sa atin eh. Magakuha sana ako ng tali eh. Ayan oh. Ito po yung isa oh. Ito yung isa oh. Yung isa oh. Ah, dugo rin po oh. Dugo. Talaga hindi maiwasan talaga hindi makagat. Kukuha lang ako sana ng tali para talian natin. Ito po yung magadala papunta mo kay sir. Kaya hiniwalay po natin. Naghiwalay po ako sa kanila. Dalawa kami ni kasama ng Jojo para mabilis tayo makarami kung sakasakaling may bumaon ng mga limango dyan. Di bali po, ba, kahit makagat tayo. Basta makita lang natin masaya sila. Okay na po sa atin. Oh.
May butas yan din eh.
May butas. Doon ako may mga bakas po doon, oh, dalawa. Kailangan ito lang muna inuna ko dahil hindi pa natuyuan yung dumandan. Pag natuyuan yung gitna na yun, marami tayong makuha.
Di ba kasulit na yun? Saan na ba yun? Eh, dito ba yun?
Diyan po, kailangan matuyuan yung gitna na yan eh. Tapos may doon ako ruruta oh, doon sa kabila.
Malaki. Wow. Laki. Solve ko na to.
Tapang talaga po. Tapang.
Lalaki yata to.
Oh. Ano po, nasa ano na, nasa kulang 2 kilo na ating ang kuha natin yung apat.
Nandun pa isang malaki kay kuya.
Kahit ano, kahit pagod si sir, pag nakita niya to, matanggal po ang pagod niya mamaya pag nakain niya ito.
Sakto.
<laughs>
Ew.
Ah.
Tangi.
Nasa medyas kasi.
Oh, masakit yun. Kasi po yung isang kasama natin, ang sabi niya, hindi na raw siya magmedyas. Sabi ko, hindi biro dito. Kasi mga talaba nakabaon sa ilalim ng putik. Pag yung malakas ang tapak natin, talaga hindi natin siya makontrol. Kagaya nyo, no? Nasugatan siya, dugo ang paa.
Dugo.
Dugo. Yun. Ah, ang sabi niya po, kaya niya raw ang talaba. Yun. Ewan ko lang kung kakayanan niya yung sugat ngayon. Kasi kailangan kasi po natin mag-protection sa talampakan kasi yung ating paa lumalambot pag nabasa. Sana hindi naman gaanong malaki ang ano, ang kanyang sugat para ano.
Masakit yan.
Wasak yun. Paa niya, dugo eh.
Kita nga tingnan ako.
Kita yung tulong dugo eh. Oh.
Malaki pa?
Malaki yun.
Malaki.
Sabi na eh. Ang sabi ko sa kanya kasi magmedyas siya. Ang problema po, akala niya, ngayon po.
Galing na. Tatlo.
Ang akala niya kasi yung lakaran dito sa atin, sa amin, ganun-ganun lang. Di bali po eh ngayon na ano nila, nasubukan nila.
Galing natin doon.
Tara po. Ayun pa sir, oh. Ay pa. Ako po, Langgoy, oh, yung anak. Dala po natin. Oh, daming dugo oh. Daming dugo po yung isa.
Ayan, sige.
Yun. Kasi ang sabi niya kanina, baliwala yung talaba. Kasi ang talaba kasi hindi natin biruin. Yung mga talaba kasi dito mga gutom sa paa. Yung hindi na kami just yun ang kinakain nila. <laughs> Biro lang po. Tara po.
Sige,
Wow, malaki!
Ayos po. Yung pagod ni sir. Yung pagod ni sir, maano na matatanggal. Ah.
Wow, malaki oh! Wow.
Ah. Sir. Ah. Dito pa. Yan. Ayos.
Oh. Yan. Malaki.
Ah. Tara.
Oh, malaki oh guys. Oh.
Sir, magkano lang kami, iikot lang kami para marami tayong makuha.
Kuya, eto, inom ka na, drink soft drink.
Kasi mamaya na lang. Mamaya na pagbalik.
Hindi ka pagod?
Sige, ano lang, sakto-sakto lang.
hugasan natin.
Kaya na lang mag-ano hawak.
Eto.
Ha? Diyan na lang ilagay para ano na.
Hugasan natin.
<laughs> Tara.
Oh! Basak! Hala!
Di yan.
Oh, putol oh. Putol kamay oh.
Diyan. Kuha tayo guys ng ano. Kapis. Mas lali guys. Kuha tayo ng kapis.
Ayan po. Habang wala po tayo nakikita ng alimango pa ngayon, kuha, yung madaan natin kapis, kuhain po natin. Kasi gusto raw nila kumain ng kapis, ihaw. Ayan po. Bago ito pa sa kapis po. Para hindi gaano mabigat pag dyan sa hila-hila natin. Yung mga bisita po natin, andun sa may kubo. Hindi na, ayaw na nila pong lumakad. Kasi baka raw parang mamamatay na raw siya sobrang pagod. Malaki, no?
Sino to? Ha? Sino? Ha?
Kaya ano lang kukuha lang. Pag hindi nakuha yung mga baba.
Okay guys, ang ano? Kapis. Yun lang guys eh. Kapapay guys, kapis. Yun guys eh. Kapis guys oh. Ay, hindi pala guys. Ha? Lang, ito, kapis oh. Laki guys oh. Patay pala yan natin. Nakakita natin na kanya. Patay. Ayun pa guys oh. Dalawa. Ito guys oh. Yan. Maliit lang kaso guys. Baka natin guys. Diyan naman siya. Malaki lang kuha natin guys. Ha?
Diyan pababa. Diyan.
Saan? Ay ito, bakas oh.
Oh. Pababa dyan.
Bakas ba yan?
Pababa. Hindi yan. Ito, dito. Kasi lang ko dito.
Hindi kaya ito. Ayan na siya guys. Nakita ang ano. Bakas ng alimango.
Ito bakas na.
Saan?
Yan.
Umakyat. Ayan o. Sundan po natin. Ano siya? Ayan o. Ayan. Ayun po siya o. Ayun po.
Ano pala siya?
Ayan o, nakaharap sa atin o. May asawa po. Ayan, asawa niya yun o, sa ilalim. Ayan po. Ayan o, yung bunganga ng asawa niya. Ito. Yun o. Ito yung lalaki. Diba? Tutulak ko lang po. Baka makagat niya yung ano. Ayan. Baka makagat niya yung ano. Ito po yung babae oh.
Hello.
Oh.
Umakyat pala siya.
Ano po? Umakyat. Kasi po pag hindi natin kabisado yung ano, yung kanilang pinagdaanan. Yung pala, susundan natin yung pag hindi natin alam, yung pababa sila, yung ang sunod natin sa kanila, paakyat. Kaya ngayon nakita natin, kailangan makabisado po natin yung ano, yung pagbaba nila, yung pinakabakat ng kanilang mga paa.
Ito yung bakas nyo. Yan. Doon sinundan nyo. Yung pala nag-akyat pa ganito.
Oh. Ito lang po, yung lalaki lang po ating kukuhain. Lalaki. Para matuwa naman po sila, ano? Ay, andun pala yung sa ilalim ng babae. <laughs> Ay. Andun sa babae, yung babae po dito. Ito. Saan yun? Ayun oh. Ayan po. Ayan siya oh. Iwanan po natin yan. Iwanan natin. Ay. Ayan. Linisan natin. Linisan mo lang oh. Ayan oh. Tignan mo po yung kanyang asawa ko kaliit. Siya oh, kalaki-laki. Kaya pag binitbit niya kahit isang braso lang. Yun. Salamat po sa Panginoon. Kaya hindi po tayo nabigo sa lakad natin sa ating bisita na Koreano. Minsan lang sila sumama sa atin. Sulit na, naging sulit naman po yung ating lakad. Marami tayong nakuha ng alimango.
Walang katang.
Oh, pakawala mo yan dyan. Sa malinaw para hindi siya mano.
Ano?
Yeah.
Na, tama na.
Ito. Oh. Ayun o. Laki. Mga nasa 4 na guhit siguro to. Yung ibang huli po natin, doon natin binigay sa kanila. Habang nagpapahinga sila, pinapanood nila yung mga alimango. Tuwang-tuwa. Tara po, lakad po tayo.
Yan guys oh. Isa. Yan pa guys.
Dalawa
Good guys, dami ko pa sito guys. Ito guys oh. Ano lang, kitang kita mo lang sila dahil naka ano. Kitang kita yung mga ano nila. Mga pinagbugahan ng ano. Pinagbugahan nila. May nakita pa daw siyang ano, bakas guys. Sundan niya ulit yung bakas. Na.
Tuloy lang natin. Mahirap.
Ha?
Tuloy lang natin yung dala.
Ito yung bakas.
Andun doon sa may una ano. Pakto.
Patay.
Gaya-gaya siya. Gaya-gaya. Ayun, doon ang bakas niya. Ayos ba? Oo.
Yan guys, huli tayo alimango. Nakita ko na oh. Kapay ko na.
Oh! Ayun na po, sir. Ayun. <laughs> Sa tore.
Patay. Sugat oh.
<laughs> Sugat. <laughs> Sabi niya kanina, baliwala. Ang sugat ay malaki. Ramdam niya ngayon.
Ramdam ko sakit.
<laughs> Tumakbo ba naman eh? Tumakbo mga Jokers Vlog doon. Kala niya yung mataas, matigas.
Kaya dito ya.
Hindi niya alam yung mga talabaan doon nakatumbok kaya umumbok yun. Ibali po. Ayos lang yan. Ang mahalaga na experience nila kung paano yung ginagawa natin dito sa ano, katihan o dagat.
Sulit naman, sulit, sulit.
Ayan po, malapad pa sana ang kati oh. Pero kung kami lang ang, kung hindi namin sila kasama, mamaya pa po kami makauwi. Talagang iikutin namin ang boring area na yan. Hindi lang ganyan makuha sana natin.
Ikot ka na, kuya.
Oh.
Okay lang. Kami, ako antay dito na lang.
<laughs> Ha?
Kami antay dito. Okay lang.
Ay, yung pagdilim. Hindi.
Pagdilim oh.
Oh.
Dilim.
Oh.
Hindi ako kalakad.
Oh, lakad. Wala tayong flashlight.
Ako antay na lang dito hanggang 10 p.m. Ah, sundo mo na. <laughs> Bangka.
Yan po. <laughs> Narinig niyo po. Magantay raw siya ng alas 10. Kukuha namin siya ng service doon. Kaya lang bago siya punta namin, malalim na.
Hindi siya makalakad.
Hindi siya makalakad.
Bumabaw kasi siya sa putik.
<laughs> Masyado magaan po, kaya bumabaon.
Masyado malaki katawan.
Ayaw niya yung nagalutang. Gusto niya talaga pag lumakad, nakabaon. <laughs>
Ah, kuya, ito na yung limango.
Yung sana yung mga hipon pa yun doon, no? Hipon. Gusto niyo magkapa ng hipon?
Sa kuya
San meron?
Ayun, oh, doon yun, yung lugar na yun, oh.
Ah, sabi mo, mamaya, together eating.
Hipon.
Ha?
Eat
Tara sa bahay.
Ano?
Tayo, ayan o. Eat.
together dinner.
Oh, dinner. Doon tayo sa bahay nila.
응.
Oh, sige.
Ah. Eh, lahat. Baba ka na dyan.
saan punta?
To the moon.
Sige, tara.
Nanta.
Nakukuha tayong hipon.
Ah.